May mahigpit na babala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga sindikato ng ilegal na droga. Ito'y matapos masabat ang bilyong-bilyong pisong halaga ng ilegal na droga na pinakamalaki rin na nakupis ka sa kasaysayan ng bansa. Si Kenneth Pasyente sa detalye. Mas palalakasin pa ng pamahalaan ang pagtugon sa problema sa ilegal na droga. Iyan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasabay ng kanyang pag-inspeksyon sa toneto niladang Droga na nasa sa alitagtag sa probinsya ng Batangas. Ayon sa Pangulo, bagaman wala anyang mabilisang solusyon dito, ipagpapatuloy ng gobyerno at ng mga otoridad ang pagkayod para puksain ang sirkulasyon ng droga sa bansa. we have to operate, we have to uh, gather intelligence, we have to coordinate with Interpol, we have to coordinate with intelligence and drug uh, uh, agencies of other countries around of ASEAN of Asia kung nang, nang because it's an international this is an international crime. Ipinagmalaki rin ng punong ehekutibo na ito na ang pinakamalaking halaga ng droga na nasa bat ng mga otoridad na tinatayang nasa 1.8 tons at nagkakahalaga ng hindi bababa sa 13 bilyong piso. Sa kabila niyan, ipinunto ng Pangulo na walang nasaktan o namatay sa operasyon, bagay na itinutulak ng kasalukuyang administrasyon pagdating sa pagtugon sa ilegal na droga. Kaya giit ng punong ehekutibo, walang dapat palitan sa approach na ito. Why will we change? Look at the success that we have gained. As I said, not only this 1.8 tons, the many, many tons that we have already seized. So it's, it's much more than it has been in the past. Uh, so it is the most successful approach to the drug war so far. So why will we change it? We won't, we won't change it. We'll continue to do what we are doing. Kasunod nito, binigyang DND ni Pangulong Marcos Jr. na walang sasantuhin ang pamahalaan sa kampanya nito kontra iligal na droga. Ang ating ginagawa, we uh, we take apart, binabaklas natin yung mga sindikato, uh, kahit sino man. Ang uh, nakita natin may, kasabwat, kasabwat eh, dito sa drug trade. Uh, kahit sino man, kahit politiko ba na powerful politician o polis o kung sino man, eh, talagang pinag-iniimbestigahan natin. Babala naman ang Pangulo sa mga drug syndicate Bahala kayo sa ginagawa niyo, basta tuloy-tuloy <laughs> lang kami. Aabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas. Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa nasabat na mga ilegal na droga, partikular kung saan ito nagmula. Kinilala din ng Pangulo ang PNP Alitagtag sa pangunguna ni Police Captain Luis De Luna Jr. sa matagumpay na operasyon na nagresulta sa pagkakasawata ng mga ilegal na droga. Ginawaran si De Luna ng promotion at binigyan ng cash assistance na nagkakahalaga ng daang libong piso. Kenneth Pasyente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.